O kapatid, ang pera, protection eh. May protection ka pagka may pera ka. Protection ng tao, protection ng gobyerno. Ang pera mahalaga. Sanggalang, panagot sa mga bagay-bagay na kailangan sa buhay. Pero pagka inibig mo ang pera, ginawa mo lang parang Diyos ang pera, masama na yun. Sa isjis ng ng unang Timoteo, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan na sa pagnanasa ng iba ay nanasinside sa pananampalataya at tinutuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalugbayan. Maliwanag ang sabi ng salita ng Diyos, pag inibig mo na yung salapi, mahal mo na yung salapi mo. Ugat na yan ang lahat ng uri ng kasamaan.
Salamat sa Diyos.